Guys, gusto niyo ba magka-internet kahit na wala kayong load? Tara, samahan niyo ako sa video na ito dahil may ituturo ko sa inyong tricks upang makabrowse kayo sa Facebook or sa YouTube kahit na wala kayong load. O kahit na hindi kayo nakasubscribe sa kahit anong promos. Okay, sige, mag-check balance muna tayo guys, no? Papakita ko lang muna sa inyo na walang load itong SIM na gagamitin ko. Punta na tayo dito sa phone dialers natin guys. Dial ko lang dito yung asterisk 123 number sign dahil Sun po yung gagamitin ko na SIM card dito. I-call lang natin to guys. So kung makikita nyo po dito, zero balance po tayo mga kabady. So ngayon punta po tayo dito sa Wise Hacks and then i-type lang po natin dito yung number 8. Tapos i-type din po natin dito yung number 1. So ayan guys, kita nyo zero balance talaga tayo dito. Ano po? Okay, so kita nyo guys na wala po talaga tayong load dito. Okay, so mag-back na po tayo. And then buksan lang po natin itong data natin guys. Tapos punta po tayo dito sa YouTube. So ayan, wala pong lumalabas na video dito kasi nga po wala tayong load. Okay, sunod naman po is pupunta tayo dito sa Facebook. So ganun din po, loading lang din po dito guys. So ngayon, gagawin na po natin yung tricks na sinasabi ko sa inyo kanina. By the way, pwede po ito sa lahat ng networks, pero ang gagamitin ko po ngayon is yung Sun ko guys. Okay? Dahil ito po yung SIM ko na walang load. Bago tayo mag-start guys, okay lang po ba kung mag-comment kayo kung taga saan po kayo? Kung saan area po kayo, nang sa ganun po malaman ko po kung saang mga lugar po ang naaabot nitong video natin guys. I-share nyo na din po sa mga kakilala ninyo at sa mga social media po ninyo para makatulong din po sa iba. Especially dun po sa mga naghahanap ng mga alternative way para maka-internet po sila kahit na wala po silang load. So kung okay na po, simulan na po natin kasi alam ko po na excited na po kayo sa tricks natin. Okay, so let's start. Howdy howdy mga kabady, I'm Joven of Tricks Buddy PH and I'm doing APN for over 2 years. Anyway, unang step po natin, open lang po natin itong settings sa ating mga cellphone. Tapos, punta po tayo dito sa mobile networks. So mula dito, pwede na po tayong pumili kung anong SIM yung gusto natin gamitin. Gaya nga po ng nabanggit ko kanina, Sun po yung gagamitin ko ngayon guys. However, working naman po ito sa kahit anong network provider as long as compatible po sa area ninyo mga kabady. And then, i-click lang po natin itong access point name. Pag naklik na po natin yan, ito naman po yung lalabas. So ito po yung default APN ng networks ko. Okay guys, ngayon gagawa po tayo ng bagong APN. At para magawa po natin yan, pindutin lang po natin itong plus sign or yung new APN. Sa iba po ang nakalagay dyan is create new APN. So kahit ano man po yung nakalagay dyan, i-click lang po natin yan. Okay guys, nandito na po tayo sa edit access point. Ngayon, punta po tayo dito sa name. At ang ilalagay po natin dito is gratis new APN.
Okay, so capital G, capital N, and then capital APN. So guys, ito po yung pangalan ng APN na gagamitin natin ngayon. Okay, so kapag na-type na po natin yan, i-click naman po natin itong OK. Next guys, ito pong APN. So not set lang po yan. So sa proxy po is not set lang din po. Pati rin dito sa port, not set lang din po yan. So sa username guys, ang ilalagay po natin dito is gnet5g. So capital letters po lahat and then wala pong space. Sa password naman, ang ilalagay natin dito guys is gnet din po. Pero small letters na po siya ngayon at wala din pong space. So i-click na po natin itong OK. Sa server guys, ang itatype natin dito is www.google.com. So puro small letters lang po lahat yan guys. Then pag na-type na po natin yan, i-click na po natin itong OK. Sa MMSC, not set lang po. MMS proxy, not set lang din po. Yung MMS port, not set lang din po yan. Sa MCC guys, kung ano po yung nakalagay dito, wag na po natin babaguhin. Same lang din po sa MNC guys, ganun din po. So next, sa authentication type naman po, isi-set lang po natin ito guys sa PAP or sa POP. Sa APN type naman po, ang ilalagay naman po natin dito is default. Puro small letters lang po, and then i-click na po natin itong OK. So sa APN protocol, i-click lang po natin itong IPv4/IPv6. Same with the APN roaming protocol, IPv4/IPv6 lang din po yan. Dito sa bearer naman, i-uncheck lang po natin itong unspecified, and then mula dito sa LTE hanggang dito sa pinakaibaba guys, i-check na po natin lahat yan. And then kapag nagawa na po natin yan, i-click na po natin itong OK. So pwede na po natin yan i-save. So i-click lang po natin itong more, and then i-click natin yung save. Oops, wait, bakit may nakalagay na ganito dito guys? Okay. So sabi dito guys, the APN cannot be empty. So kapag ganyan na guys, ang gagawin nyo lang, i-copy nyo lang yung nakalagay sa server, and then i-paste nyo lang dito sa APN. So ngayon, pwede na natin yan i-save. So ayan guys, na-save na siya. And then, siguraduhin lang po natin na nakaselect itong ginawa natin na APN para gumana siya guys. Okay? So ngayon, pwede na natin yan guys itry sa YouTube. So titignan natin dito kung effective ba talaga siya. So ayan guys, working na working talaga siya. Alright, so subukan naman natin dito sa Facebook. So kita naman natin dito guys na gumagana talaga itong APN na ginawa natin. Okay, so kung sa tingin nyo natutulungan kayo ng tutorial natin guys, i-like nyo po itong video na ito at mag-subscribe na din po kayo. At turn on nyo na rin po yung notification para updated kayo guys. Okay? So pwede nyo na din pong itry itong APN na ginawa natin. So wala naman pong mawawala dahil free lang naman po ito at safe po ang ating mga SIM card dito guys. Okay? Pero disclaimer lang guys, posible din na hindi po ito gumana. Depende po kasi yan sa area, sa network at sa mismong phone natin. Ito mga kabady, so nagtest po ako dito sa mga kasama ko dito sa bahay At meron din pong hindi gumana sa kanila. Based sa test na ginawa ko guys, mostly sa 5G siya nagwo-work. So hindi po ibig sabihin na kapag ginawa niyo po itong tricks na ito, 100% na po nagagana din po sa inyo. Sakaling hindi po gumana agad yung APN na ginawa ninyo, i-restart nyo lang po yung phone ninyo. And kung may mga katanungan pa po kayo o gustong malaman, huwag pong mag-atubiling mag-comment. Guys, huwag din kalimutang i-share yung video na ito sa mga kakilala ninyo at sa mga kaibigan ninyo na gusto rin magkaroon ng libreng internet. Like and follow nyo na din po yung ating Facebook page at yung ating TikTok account. Tricks Buddy PH lang din po yan guys. And shoutout ko lang din po muna itong mga nasa screen natin guys. So sobrang na-appreciate ko po kayo. Hindi ko man po kayo ma-replyan isa-isa, pero nababasa ko po yung mga comment nyo. And siya nga pala guys, kung gusto nyo din po na ma-shoutout kayo next vlog, comment lang po kayo dyan ng hashtag kabady pa shoutout. So maraming maraming salamat po sa panonood. So sana po ay natulungan kayo ng tricks natin ngayon. At kung gusto nyo pa po ng iba pang APN tricks, i-click nyo lang po yung video na lalabas pagkatapos nito. So muli, ako po si Joben ng Tricks Buddy PH. So tandaan, daig ng taong matanong, ang taong nagmamarunong. God bless po sa lahat. Yun lang. Salamat.